Aba, ay pagalingan dito, baka mahulog sa gilid. Tadyak pa to, tatlong alimango kagad. Aba, Kachi! Apat! Kachi! Apat! Apat na alimango! Jackpot ka mo kayo, apat! Oh, ay naku. Dali, napaka-effective pala dito, mga alimango kabukid. Malalaki palang hipon dito. Ay kaya aabutin ng dilim dito. Aba, kalaki ng hipon. Aba, ho. Two, three, up, count. Oh, lalaki ng hipon. Pakita mo, pakita mo.
Oo.
Oh, laki. Doon, kabukid. Jackpot din, oh. Ang dami alimango. Tsaka madaming hipon. Napakadaming hipon, tsaka alimango, ho. Limango kabukid. Hingal ako doon ah. Pinasok ng palos kabukid. Sira, sira yung ating pantrap, oh. Aba, ay pagalingan dito. Baka mahulog sa gilid. <laughs> Pagalingan dito yung motor. Wala. Yun, kabukid. At kami mga kamandaw ngayon. Sana bukas ng umaga namin papandawin, pero titingnan din namin ngayong hapon. Napakasama na daan dito. Lusot pala ang motor dito eh. Oh. Oh.
Saan palapa? Ito na.
Napakataas. Oh, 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 maganda ng daan. Yan, nilalangoy na. Maalimango pala dito eh. <laughs> Yun, at jackpot kabukid. Kabukid, pinandaw nga namin ngayong hapon at bukas uli namin ng maga papandawin. Bukid, at jackpot oh, tatlong alimango kagad. Ho, ay sinasabi, malimango pala dito kabukid. Hoy, tatlo, tatlo kabukid. <laughs> Jackpot! Magandang size ng alimango dito kabukid. Abay, Kachi! Apat! Kachi! Apat! Apat na alimango! <laughs> Jackpot kabukid, oh, apat. Oh, ay naku. Dali, napaka-effective pala dito, malimango kabukid.
Ah.
<laughs> Yan, ba, apat. Baka lima pa. Sige, ganito nga, dito mas sa dulo. Yan. Hoy, ma malalaki pala ang hipon dito. Oh, oh, mamaya, mamaya, mamaya. Malalaki kasi ang hipon, oh.
Ha?
Nasaan ang hipon? Malalaki pala ang hipon dito. Kalaki. Abay, malaki ang hipon dito. Oh, oh, aba. Oo.
Tsaka. <laughs> Lalabas mo yung isa.
<laughs> Jackpot ka. Ay, kataya aabutin ng dilim dito. Aba, oh, kalaki ng hipon. Aba, oo. Aba, ay.
Ay, hindi yung ayong ayong.
Dati tayo aabutin ng gabi. Ay, katani, may ilaw, eh. Masarap na kayo, masarap mag, ano ah. Aba, makahipit ka. <laughs> Ayun, kabukid isa. <laughs> Aba, ay, hoy, malalaking hipon.
Ayun naman. Ayun naman, lumabas na ito ah.
Ano, yan, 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 yan. Hop, <laughs> isa. Oh, kabukid.
Wow.
Oh, one, two. <laughs> Oh, two. Kanina lang ang tanghali, kabukid. Two, three. Up, count. Oh, lalaki ng hipon. Pakita mo, pakita mo.
Oo.
Oh, laki.
Oo, oh, eh, talaga namang si Bitong ay maayang ganyan. Maganda. Eh, dito na lang uli natin mamaya yung buntog bukas. <laughs> Two. Yan, kabukid oh. Dalawa o tatlo. Ay, malimango pala nga dito pala, ano eh. <laughs> Dagang, dagang ano, ano eh. Yo, jackpot kabukid. <laughs> Sige, ganun, yun.
Na yung isa.
Bino, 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 bino. Mahipon.
Ay, papanay ng pagkuha na ito.
Sige, sige, dito, dito. Uh, takaw, hawakan mo. Ganito, bisa ko.
Hmm, ikaw.
Dito ah. Hindi diyan ang dukot na yan.
Saan?
Hawakan mo, videoan mo. Yan, ayusin mo. Ganito lang, oh. Tataktak mo lang. Oh. Hindi malalaglag na pababa. Ay, nakasama.
Tama ng alimango yan.
Ba, malaki palang alimango dito, ano eh.
Oo. At ang pagbili. Ba, hindi na. <laughs> Ulam na sumay.
Oo, ulam na. Pwede mo nang pagbili yan.
Aba, hindi na. Dukutin mo na lang.
Hindi, ilaglag yan pababa. Oh. <laughs> Oh, kuha, kuha, kuha.
Oo, oo, hawak, hawak.
Oh, bu, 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 bu.
Ba, panghipon na.
Saan? Oh, kalalaki ng hipon. Oh, ay talaga. Oh, jackpot. Oh, kabuki, dapat. Eh, taktak mo, taktak mo, magtataktak. Kuha ng ano, ng hipon. Sige, taktak mo. Bo, kalaki pa. <laughs> Kalaki ng hipon. Aba, eh. Panghan. Ganito, ganito, ganito. Tako. Hawakan mo, videoan mo. Ito lang ang diskarte na na. Bisan ko. Oh, ito. Mangat din na.
Dukutin mo na lang.
Hindi, ganyan, laglag talaga yan, ganyan. Laglag. Oh. <laughs> Ano sinabi? Oh, lalakad yung ano.
Ba, di pa, dalawa.
Ano?
Hipon.
Ito ako dami. Aba, pansigang. <laughs> Oh.
Lumabas na. Oh.
Oh. Yun.
Tang gagandang hipon.
Oh, gaganda ng hipon dito. Ay, quality. <laughs> Oh, kabukay, quality ang hipon. <laughs> Ang lalaki. Aba, eh, napakasarap ang sigang. <laughs> Woo!
Ay, ulam ka agad.
Oh, ay sus. Eh, bukas pa yan, madadagdagan pa.
Hibo.
Yun, kabukid. Jackpot din, oh. Ang dami alimango. Hello, maliliit. Tsaka madaming hipon. Yun, kabukid. Napakadaming hipon, tsaka alimango. Oh, ang hipon, kalalaki. Oh, alimango, kabukid. <laughs> Hello. Oo. Oh. Limango, kabukid. Oh, jackpot, kabukid. Oh, ang daming laman dito. Yun, kabukid, napakadaming laman dito. Oh, hiningal ako doon ah. Ikakabit ulit namin ito, kabukid, at bukas namin na maga papandawin.
Yun kabukid, pinasok ng palos kabukid. Sira, sira yung ating pantrap oh. Yan oh. Ah, di bali, jackpot naman kami ngayon. <laughs> Madami na huli yung pisang ko sa kanyang ginamit ng pantrap at sila sa akin, marami din. Pero yung mga size ng alimango, good size, ah, okay din naman yung size. Pero yung kas dito ako sa pisang ko, apat na malalaki. Yun! <laughs> Jackpot tayo ngayon, pero kung may tinapaga siguro kabukid yung pagpapandaw ko. Malaki yung palos, madulas pa yung kabukid, winarak. Butas yung ano, butas. Napakalaking butas. Yun, at aming ibabalik ulit dito kabukid at bukas naman naman uli namin pandawin ng maga. Muna tatahiin tapos ilalagay uli namin. Yun kabukid, at abangan na lang ninyo kami bukas at amin muna ilalagay ito at gagabihin na kami. Yo kabukid, uwi na kami, gagabi na kabukid. Yung um, pantrap na nilagay namin kanina ay tanghali namin nilagay yun tapos pinandaw namin ng hapon. Naisipin namin, naisipan namin pandawin kabukid at yun nga, <laughs> jackpot kabukid. Bukas na lang uli namin papandawin kabukid. Hanggang dito na lang ang aking video at uh, huwag niyo kakalimutan mag-like, comment, share, and follow ng ating video. Maraming salamat at God bless sa ating lahat. See you tomorrow, kabukid.